Hi guys, good morning, good morning. Moadto mig lungsod, guys. Nagsakay ra mig tricycle kay ang akong palalabs busy man nagluto og manok mo nang nagsakay ra mig tricycle moadto mi og lungsod kay mukaon mig binignit. Nagbinignit man ang akong igsuon, guys. Unya karon gibuslot ang pansit kanton ni Natnat, tan-awa lang nabuslot.
25 te.
Unya karon mamakal mig binignit didto.
Tara. Ha? 25 oh.
A few moments later.
Naa na mi diri, guys, mga mig binignit, guys. Hi bi hi ka mga gwapa oy. Oh, dat dat oy. Asa usa? Ali na yun, di ba makita? Dali na yun. Dugaya oy. <laughs> Nya ra daw. Lamig lokon kay mga umig binignit, nagbinignit ako maguwang. Ah, easy oh. <laughs> Ano niya pakita sa oh. <laughs> Tara. Oh no. <laughs> Tara.
Amot, imo ang guro, amot lang. Oo. Dili man tamis.
Knock knock. Smile. <laughs> Maplay na diya. Nadakpan yun.
Dakpan je.
Nakabuhay wala? Wala dakpan?
Ay, kaboy.
Ye lah, piang mo.
Ah, hiwid-hiwid ko siya. <laughs> Ala ko siya. Ay, grabe este.
Kita ko no.
Wala ng kahoy ko balabag, bitit man.
Nat!
Pero iba ito ito, good.
No, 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 tawa na, taga na, dali, dali. <laughs> Alin! Lala.